Magandang araw po. Ngayon naman idederecho ko yung ating video, yung part 2 ng pamamasyal dahil masyado na nga pong mahaba yung video. Ayan po si Caviteño Farmer. At may dalang niyog. Dito po ay naghuhulugan lang yung niyog. At yan po ay pinupulot. Pwede rin po manguha yung mga iba. Ayan po. Oh. Ayan yung ating taniman. Ayan po. Oh. Ayan. Katulad ng pamintang ito, ang dami na naman pong bunga. Oh, tingnan nyo. Yan ang ating paminta. Once a year lang po yan bumubunga. Yan. Hindi na magtatagal. At yan po ay iha-harvest. Kaya hindi po tayo naubusan ng panggamit ng paminta. Yung iba po ay binibenta natin dahil masyado na pong marami at hindi natin kayang ubusin ang paminta. Ang paminta po ay black pepper. Kung natatandaan nyo po na ito po ay na-vlog ko na last year. Ayan po at bumubunga na. Ayan po yung ating mga tanim hanggang doon sa tabi ng daan. Meron tayong rambutan. Yung ating guyabano, yan po ay sweet. At yung ating puno na niyog ay bumubunga na, oh. Ayan po, oh. Kung nakikita nyo po doon sa taas, may mga bunga ang guyabano. Hindi lang masyadong pansin at medyo mataas. Lahat po ng tanim natin dito ay sweet guyabano. Yan, yung iba po ay punla ko. At yung po ang iba ay binili. Pero mas marami po ang punla. Dahil bawat po na kinakain naming guyabano na sweet, yan po ay pinupunla ko. Tingnan nyo po at kakatuwang pagmasdan yung mga halaman na dati po nung gumagala ako dito, hindi masyadong malaki pa no last year, pero ngayon po ay malaki na. Ayan. Magaganda na yung mga tanim. O, ito katulad po ng mga rambutan ito sa tabi ng daan. Yan po ay marami. 10 puno po yan na dire-diretso simula doon sa ilayan. Ilayang yon hanggang doon sa dulo. Yan po ay 10 puno. Yan po ay nagbubungahan na rin.
Napakabilis ng panahon. Ang masasabi ko ay nagpapasalamat ako sa Diyos. Number one, ginabayan kami sa pagtatanim. At ang mga puno pong tinanim namin, kahit naman paano ay bumubunga na. Yan po. Na bawat po space tinataniman natin. Kasi mahirap nga pong umasa sa kakao kasi si kakao hindi naman po talaga fruits na pwede natin kainin. Kaya tayo nagtanim ng iba't ibang uri ng halaman. Itong side na to po, yan. Ito po ay puro sabahan noon time na yon kaya hindi pa masyadong mataas ang mga tanim. Yan po. Marami tayong lansones na ganito na nakatanim sa buong taniman. Ayan po. Pero yung pinakamatagal namin tanim ng lansones ay 4 years. Kaya yung 4 years po, malaking malaki na. Yung fourth na sa tingin namin ay pwede pa tayo magtanim. Lansones po yung ating itatanim. Ayan po. Ayan po. May bunga ang ating guyabano. Ayan po. Ipakikita ko sa inyo yung nasa baba. Ayan. Yan po ay sweet guyabano. Marami rin bunga. Hindi lang natin mapapansin gano. Gawa ng mga dahon. Ayun po sa taas. Ayun. Saka doon sa taas. Ayan. Ito'y guyabano pa rin.
Kaya buko.
Ay may bunga rin
Mag-refreshing.
may bunga rin po. Ayun po, malalaki na. Yan po ay tinanim namin nung pagdating namin dito. Ayan. May bunga na. Ang bilis pong bumunga ng isang tanim. Yan po ay hindi grafting. Ayan po. Katuwa't nagbubungahan na. Ayan po yung ating mababang buko. Dahil yan po ay hindi pa nagtatagal na tanim. Ayan po, medyo mababa. Yan po ay hindi dwarf.
Yan. Yan yung ating taniman. Ipakikita ko lang sa inyo yung tabi ng daan. Hanggang tabi ng daan ay may tanim. Ayan po yung kita ba. Medyo malabo dahil gawa ng sinag ng araw. Ayan po. Ayan po yung tabi ng daan. Kaya minsan po lagi ako nagsasabi sa inyo na pasensya na talagang marinig natin ang sasakyan. Ito po ay Diaz or Senyorita. Ayan po. Dito sa lugar na to, may mga paminta tayong tanim, rambutan, at meron tayong mga kalamansi. Ito po. Itong kalamansing ito, yan po ay galing Laguna, doon sa bahay, doon sa isang bahay namin sa Laguna. Ayan po yung ano, yan po ay nabili ko doon grafting, pinauwi ko dito kay Caviteño Farmer na itanim. Kailan po ay natanggal na yung grafting. Kaya medyo nakailang taon pong bumunga kasi yung grafting po ay natanggal dahil hindi maiwasan na naputol nung nakatanim. Kaya ayan po. Oh. Kahit paano naman po ay nakapag-harvest na kami. Malalaki po ang bunga ng kalamansing ito. Yan. Dito sa side na to, mapapansin nyo, mas maraming paminta. Ayan po. Ito po ay na-video ko na noong mga nakaraang taon. Ito po ay napag-harvestan na rin natin ng paminta. Marami pong bunga pero hindi natin mapapansin kasi kasing kulay siya ng dahon. Ayan po. Oh. Yan yung bagong bunga na. Itaas natin ang dahon para makita niya. Ayan. Mas madaling makita po yan pag magulang na't hinog na. Yan, dami pong bunga ng paminta. At tayo mag-harvest na naman ng paminta next year. Ito po. Oh. Yan po yung aming mga tanim na nagbubungahan na. Sabi ko nga sa inyo, nung kami umuwi dito, yan po ay dinidilig ko pa. Kasi naawa po ako at sobrang init, kaliit-liit ng puno. Eh ngayon nagbibigay na sa atin ng bunga at panggamit. Marami din po tayong nabebenta na paminta. Yan. Basta masipag ka lang, marami kang maha-harvest.
Kasi ang pagtatanim po, yan po inilalagay sa puso, pagmamahal sa halaman. Yan. Kasi hindi naman po porket nagtanim ka, hahayaan mo na yung mga tanim mo. Yan po ay nililinisan, nilalagyan ng fertilizer. Hindi lang po isang beses naglilinis dahil nga po mabilis ang pagtubo ng damo. Yan. Di ho ba't nakakatuwang pagmasdan pag ganito yung iyong tinanim na talagang nagsisipagbungahan na. Ito medyo malaki-laki ng bunga. Yan. Yun naman isang punong yun, medyo mataas na, yun po ay rambutan. Yan po. Yung bang langka natin dito, yan ay bumubunga na rin kahit na mga bagong tanim. Ayan po. Itong langkang ito, naputol ng bagyuhan pero ito ay, ayan po. Kung napansin nyo, medyo nasipak yung dulo. Maganda po yan bumaba. Yan po ay last year, ilan na po ang harvest natin. Ito po ay tanim na namin nung kami dumating. Mabilis lang pong bumunga. Yan po. Yan naman po ay hindi grafting. Ayan. Alisin mo dyan ito, ah. Yan. Itong kakao na to, medyo tanggalin mo sa gilid ng ito, ayan.
Sino lang ah.
<laughs> Sinin daw. Ayan yung mga langka natin. Hanggang doon ay tayo ay may rambutan. Ayan po yung ating mga kakao. Rambutan. Ayan po. Meron tayong saging. Ayan po. At merong bunga na ang ating langka. Ayan po. Ay, may mga ayan po. Yan. Ito po yung ating mga tanim sa lawak po ng taniman natin. Yan. Kaya tayo po ay nakadalawang part ng taniman. Ito po ay lansones. Yan. Parang kailan lang po ay ang bilis ng bunga.
Ating isang rambutan. Oh. Ang laki na. <coughs> Kakaubo kasi ako po ay may allergy rin. Once na tayo nakakakuha ng alikabok. Kaya pagpapasensyahan nyo na. Ayan po yung ating tanim na langka. Sabi ko nga sa inyo, napakarami po nating tanim na langka. Ito po ay longgan. Pakikita ko po sa inyo yung longgan. Ayan. Ang tanim po natin longgan ay 6 na puno. O, may nakuha siya na sweet guyabano.
Kaya ba no?
Yan po yung favorite ng aking babae. Kaya tuwan-tuwa siya pag may guyabano. Nakakatuwa lang po at dahil tayo ay nakaka-harvest na ng mga prutas. Ayan, dito po tayo. Ay, hindi pa rin pala bumaksak tong paminta, ano? Naiayos din. Ayan. Ito po ay paminta. Marami rin bunga. Ayan. Dito tayo magtatapos ng ating vlog. Ang ating pagpapakita sa taniman na nilinisan. Ayan po. Kung makikita nyo, ang dami pong bunga. Ayan. Nalinisan na po lahat itong taniman sa ilaya ng bahay.
Saging, mataba na.
Doon sa tabi ng bahay. Doon naman po tayo sa kanluran ng bahay. Doon po tayo maglilinis at yun po ay ipakikita rin namin sa inyo once na nalinisan na. At hindi pa po doon nagtatapos yun dahil may tagilid pa pong lilinisan. Tayo po ay hindi dire-diretso maglinis dahil marami nga po tayong pinagkakaabalahan sa dahilan po nga na kailangan nating marami tayong obligasyon, meron tayong tinutulungan at meron din tayong estudyanteng inaasikaso at sila po ay napasok.
Gabi, oh, kalalaki.
Ayan. Yan. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo kay Caviteño Farmer. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.